Piliin po natin ang pagtutuunan natin ng pansin. Madalas, ang napagtutuunan lang kasi natin ng ating paningin at ang nakikita lang po natin ay yung bigat at dami ng problema sa buhay natin. Pero ang totoo, mas marami pa rin po ang tulong at ginagawa ng Diyos sa atin. Naalala ko sa Pangalawang Hari, chapter six, verse eight, merong nangyari kay Haring Eliseo. Nung siya ay tangkaing hulihin ng hari ng Syria, ay nagpadala ng maraming kaaway upang hulihin siya. At pagkagising ng kanyang alipin, ay nakita niya na nakapaligid sa kanila yung maraming kaaway at siya po ay natakot. No? At sinabi niya kay Eliseo na paano na po tayo ngayon? Pero ang tugon ni Eliseo ay huwag ka matakot sapagkat mas marami tayong kakampi kaysa sa kanila. At nung hindi ito makita ng kanyang alipin ay nanalangin po si Eliseo na mabuksan yung kanyang paningin. At nakita nga nung alipin ni Eliseo na sila ay napapaligiran ng karwaheng apoy at mas marami talaga yung tulong na nagmumula sa Panginoon. Mga kapatid, tayo po, ano yung nabibigyan natin ng pagtingin? Ano yung nabibigyan natin ng pansin? Yung bigat at dami ng problema o yung dami ng tulong ng Panginoon? Mga kapatid, tiyak po, kung marami kang problema, mas maraming tugon ng Diyos. Kung meron kang pinagdadaanan, hindi ka iiwan ng Panginoon. Piliin po natin ang bibigyan natin ng pansin. God bless po.